Tapatang may tapang.
Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay BBM dahil nagna-number one siya sa survey.
Diretsahang tanungan.
Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, magkakamatayan kami.
Mga eksklusibong pinagkakaguluhan.
Eh, kaya lang, sinabi sa akin, nagpa-drug test kayo, dinala sa PDEA. Ano po ba result?
Mga maanghang na komentaryong walang atrasan.
Eh, hindi ko ba masusuko?
Delikado ito. Hindi ito pwede maging presidente.
Mabibigat na talakayan, ating napapagaan.
Huwag na natin banggitin kung sino siya.
Tatanong ko pa naman sana kung sino siya. <laughs>
Malalibel tayo nito.
Mga tiradang tatak tunying lang. Tuwing linggo yan, dito lang sa Komentunying.
Tol, saan yung opisina ng sekretary? Oo. Na, may na.
Mapalad tayo at makakahuntahan natin ngayon si Secretary Jerry Acuzar ng Department of Human Settlements and Urban Development. Kaganda nito dahil malalaman natin ngayon kung ano ang detalye ng planong 6 million na pabahay. Alam nyo kung gaano katagal itatayo? 6 years lang? Kaya ba to? Eh yan daw po ang utos ng Pangulong Bongbong Marcos para wala ng Pilipino ang squatter sa sariling bayan.
Ang order sa inyo ng presidente, magtayo ng mga bahay dahil ayaw na niya na may squatter.
Oo. Oo. Alam, ganito yung kwento dyan eh.
Oo.
No?
Mm.
Kaya din ako napasama sa pamilya ni Presidente sa Kapilete kasi nagkikwentuhan kami about yung father niya, yung mother niya na Tondo Foreshore Development Authority.
Opo, gabinete. Opo. Opo. Mm. Opo.
Alam mo ba yung Tondo Foreshore sa panahon ni Marcos, Presidente Marcos? Yan ang the biggest slum area in Asia.
Mm. Ah, ganun.
Lalo ba yung Tondo? Pag sinabi mong Tondo, hindi ka na makakabuhay ka kalabat ang buhay, di ba?
Oo. Opo. Oo, pagka pumasok ka, papanain ka lang.
<laughs> Ano, labas ka na ron?
Opo, parang ganun ang image niya dati.
Yun ang image doon.
Opo.
Yun ang first job ko.
Opo.
Pagkagaling ko sa college.
Opo.
Undergrad ako.
Mm.
Pumasok ko doon, nag-working student.
Mm.
Pumasok ko doon sa Tondo Foreshore Development Authority.
Opo.
As a designer, as a draftsman at that time.
Draftsman, opo.
Oo. Nakita ko yung setup na yun.
Yung ginagawa nung araw. Hanggang sa bandang huli, talagang ang boss namin nun si General Tobias.
Mm. Opo.
Siya ang head ng Tondo Foreshore Development Authority na inatasan ni Presidente Marcos.
Mm.
Walang makapaniwalang magagawa yun.
Opo.
Na ang slum area at that time, nandun ng Sige-Sige Gang, <laughs> Oxo Gang, <laughs> Sputnik.
<laughs> Sputnik. <laughs> Sputnik.
Yun yung mga encounter mo doon.
Mm.
Na-experience ko yun.
Opo.
Pagkatapos namin magplano, pupunta kami sa site, paggagawa kami ng kalsada.
Mm.
Pag ginawa namin kalsada, may oras yun eh. May oras yung rayo.
Opo.
Sa umaga, magrarayo ito, sige-sige. So, nandun kami sa gitna ng kalsada, tatatabi muna kami, magpapanaan muna sila.
Mm.
Pagkatapos magpanaan, papasok na si Elisa, papasok na yung grupo namin nila General Tobias.
<laughs> Opo. Opo.
Pasok na ngayon doon.
Mm.
O, magsosurvey na kami.
Mm.
Pag hindi ko sinabi nila na may-ari ng bahay sa bahay, tatapat namin yung bahay, yung kalsada.
Yung, opo.
Okay. Yung mga kalsada naman ang pinanggalingan noon, yan, yung tinamaan ng kalsada dyan sa Tondo, gumawa naman ang NH ng dagat-dagatan.
Opo.
Kaya may dagat-dagatan eh.
Opo.
Yung Tondo Foreshore, lahat ng tinamaan ng site and services, lilipat sa dagat-dagatan. Yung relocation.
Yo.
So ang ganda ng program, panahon ng Presidente Marcos yun.
So, para palang yung ginawa niyo nun, itinutuloy niyo ngayon sa mas malaking magnitude.
Ngayon, dumating naman si President Bongbong Marcos.
Opo.
Malaki naman ang problema niya ngayon. Ang problema ni President Bongbong Marcos, yung malaking malaki slum area na doon naggagaling lahat ng masasamang tao.
Oo, nung araw. Oo. Kumbaga napaka-importante talaga na ang isang tao ay may maayos na pamamahay eh.
Tama. Yan.
Ano po?
Yan.
Yung pag magkakaroon ka ng decency, ika nga, bubuo ka ng pamilya mo, hindi ka gagawa ng masama. Parang ganun, ano po?
Yan. Oh. Yun yung project ni Presidente Ferdinand Marcos at that time. Yung pinakamalaking squatter area na. Naging successful yun.
Mm.
Tapos isinunod niya namin at that time yung Bagong Barrio, Caloocan, Patalon, lahat ng mga slum area.
Opo.
Kasi naging successful yung programa ni Presidente Marcos sa mga squatter at that time.
Mga squatter. Opo.
Ngayon, dumating naman yung anak.
Opo.
Inabutan niya ngayon yung malaking-malaking problema sa backlog ng housing.
Gaano po ang backlog natin sa housing na inabutan ng Pangulong Bongbong?
I think 6.8 million.
Sa buong Pilipinas na po yan.
Buong Pilipinas. Sinasabi lang more than that pa eh.
Opo.
Tapos kung gagawin mo to, kung gagawin mo yung traditional, after 2028, aabutin tayo 10.8 million backlog.
Mm. Ang backlog.
Kasi ang traditional, hindi kaya ng traditional yung masustain yung housing problem eh.
Opo. Ano po yung kinukwento niyo traditional na yan? Bakit mabagal?
Una, Di ba? Ang nakakabahay yung may pera.
Yes. Yes.
Yung may trabaho din nagkakabahay. Kaya siya nag-i-squat eh.
Opo.
Tapos, ang nangyayari, humihingi tayo ng pondo sa gobyerno. Every now and then, hihingi ng pondo sa gobyerno, tapos palakasan sa Senado, sa Kongreso, kung sino yung malakas, siya makakakuha ng pondo, siya makakakuha doon sa constituent niya.
Mm. Mm.
So, madaming naiiwan.
Yes, opo. Opo.
Isa pang problema dyan, affordability.
Mahal. Opo.
Kasi mahal na yung materials ngayon, mahal pati lupa.
Ay, opo.
Tapos tumaas yung property value, real estate.
Opo. Opo.
So, hirap humabol.
Mm.
Tapos, yung walang access to funds.
Yes.
Meron akong panggawa, wala nang makuha ng pera. Kasi si bangko ayaw magpautang.
Opo, tama.
Lalo na yung mga bangko, ano sila eh, allergic sila sa mahihirap.
<chuckles> Opo, tatakbuhan ka na.
<laughs> Siyempre, ba't yung pinapautang may? Kaya nga mahirap, di mapapautang. Di ba makakabayad yan?
<laughs> Tama.
Sino naman bangko magpapautang sa mahirap?
Tama. Tama po, opo.
Di ba?
Mm.
Yun ang kawawa ang mahirap.
Talagang kawawa na, naging kawawa pa.
So sa pagkakataon ito, kailangan para pautangin mahirap, tulong si gobyerno.
Paano po ang magiging sistema?
Meron kaming usapan sa local government. Ang sabi namin, dapat lahat magkabahay.
Opo.
Ngayon, yung kung ikaw ay wala pang pambayad, hindi mo kaya yung 3,000, 5, ha?
Mm. Mm.
Ang kaya mo lang ay 2,000 o 1,500, ano? For the meantime, si local government, isa-subsidy ka niya. Subsidize.
Opo.
Ang tawag naman namin doon, interest, monthly interest support.
Monthly Interest Support, MIS.
Oo, subsidy.
Mm. Mm.
So every month, sila naman nag-subsidize ng monthly para makayanan niya yung pambayad.
Opo.
Kasi yun, dadalhin ko sa bangko uli yun.
Opo.
Para makuha ko uli yung pera, para maibigay ko sa susunod na beneficiaries.
Opo, opo.
Ganun dapat eh. Kasi ang mangyayari kasi yan, pagka tumayo ako ng bahay, hindi ka nakabayad, ha? Maraming tao hindi magkakabahay.
Totoo po.
Kailangan tumuloy-tuloy yung pera, umikot-ikot para marami magkabahay.
Tama po. At dapat maintindihan din nung yung beneficiary yun. Kailangan magbayad ka para makatulong ko pa sa iba. Lahat dito magkakaroon ng oportunidad na sumali sa programa. Paano po yan, Secretary?
Ang programa ni Presidente Marcos, minimum wage, na para mabigyan lahat ang tao ng bahay.
Mm. Mm-hmm. Opo.
Siyempre, iba naman din yung mahirap na mahirap. Yung kamukha ng dinatnan mo ng mahirap, talaga yung nagpipisball.
Opo. Opo.
Yung mga nagtitinda sa malamig, yung nagbabalot, na ang anak ay 5, tapos siya lang nagtitinda.
Mm. Opo. Mm.
Wala rin siyang bahay, di ba?
Opo.
So walang matiran.
Mag-i-squat ulit yan.
Halimbawa, kung ang minimum wage earner niya kumikita ng halos 15 mil isang buwan, 3,000 lang i-allocate mo sa bahay, ay kayang-kaya na yan.
15 mil, oh, 3,000. Oh. Kaya-kaya na, di ba?
Opo, opo.
Hindi na siya mamamasahe.
Opo.
Maglalakad na. Kunwari, ang restaurant, tapat lang niya, yung waiter.
Opo, opo.
Yun ang waiter dyan sa restaurant. Maglalakad na lang yun o magbibisikleta.
Opo.
So, puro bike na lang lahat tayo dito.
Yung po sinasabi ni Secretary na yun, ay yung in-city housing.
Kasi,
Kasi ang problema natin talaga, Secretary, nung araw pa eh, kaya ayaw umalis ng mga informal settlers dito, ire-relocate sila doon sa dulo ng Maragondon, Cavite, sa dulo ng Rizal, sa dulo ng Bulacan, meron pa sa Nueva Ecija, napakalayo.
Bulacan,
Pero ito, ang plano pang ang utos po ng Pangulo, in-city housing.
Pangulo, ECT.
Para mas maintindihan natin, ganito ang itsura ng kasalukuyang sitwasyon ng ating mga pamayanan, lalo na sa tinatawag na mga slum areas. Tapos, matatransform na ganito oh, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, Metro Manila at mga probinsya. Galing! Ito ang dapat mangyari.
Para po ma-achieve yung 6 million units na to, ang kailangan natin 1 million units a year nationwide.
A year.
Kaya lang, wala na tayong lupang palapad eh. So, anong klaseng pabahay po ito?
Vertical to. Tinatawag na vertical housing.
Mm-hmm.
Very, very crucial dito ang local government.
Opo.
Kasi sila ang mag-a-approve ng mga higher, mga tinatawag ng PAR.
Opo.
Floor area ratio. Yun ang, kaya, tapos after the development ng building or construction, they turn over yan sa local government.
Opo.
Yung 6 million houses, pag nilagay ko sa horizontal yan, 60,000 hectares ang kailangan.
Ganun kalaki ang kailangan.
<laughs> Mauubos lahat ang tatanim mo natin palay.
<laughs>
Kasi mamamahal ang agriculture natin.
Totoo po. Opo.
Ganun kalaki. Kaya nga, ang inaano ko rito, inaano namin dito ng gobyerno, ni Presidente BBM, na pilitin i-introduce sa mga Pilipino yung condo type, yung vertical living.
Condo type, ano? Opo. Opo. Mga kwan po yan, mga 30 floors?
Kasi yeah, it's between 250 to 30 floors.
Opo.
Yung ibang mga maliliit na city, kunwari mga town, no, na may high density doon, baka yung 5, 4, 5 story, baka doon, umubra doon.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Pero pagka mga major city, mga between 15 to 30 story.
Ako, Ako po ay gusto kong magkabahay. Nag-apply ako. Paano nga po mag-apply? Ano po ang proseso? Magpupunta ako sa LGU ko.
Oh.
Sabihin ko, Mayor, gusto ko pong magkabahay. Magkano po bang ibabayad ko dyan? Gaano katagal ko ba babayaran? Ano po sasagot ng dapat? Ano po nga?
Oh, sasagot niya ang mayor, malamang sagot niya ng mayor. Oh, babayad ka ng 3,000 a month. Ha? Or 3,500 a month for 30 years. Ngayon, kung hindi mo kaya magbayad, tutulungan kita. Ha? Up to 5 years.
Opo.
Ha? Ako magsasubsidy ng monthly support mo ng 215 para 2,000 lang yung babayaran mo.
Opo.
So after 5 years, siguro, kaya mo na yan.
Kaya mo na na.
Pag hindi mo kaya yan, eh, bebenta ko na yan. Pag di mo na bayad sa bangko yan, ay ba naman, kukunin ko na uli yan.
Okay.
Ikaw.
Halimbawa po, nakakalimang taon na ako nakatira dyan. Tapos sinabi ko, Secretary, ayoko na. Alis na ako. Bebenta ko na to. Pwede ba niyang, paano ang proseso na?
Okay? Oh, pwede yung benta.
Pwede ibenta.
O, pero hindi naman kakabahay pagkatapos na yan. <laughs> Wala ka ng bahay.
Parang blacklisted na ako noon.
Forever. Blacklist ka, tapos ka na.
Aha.
Kasi alam mo, hindi mo matatanggal sa karapatan niya yan eh.
Naibenta.
Na ibenta. Alam mo, kahit na hindi mo ibenta, kahit sabihin bawal, gagawa ang paraan yan, ang kikita dyan, investor.
Opo.
Mayroong mamumuhunan dyan at i-discount ng malaki. Kawawa na naman siya.
Secretary, di ba, na-imagine ko may mga syudad na magtatayo, parang kabutihan, magsusulputan yung mga 15 to 30 story building na yan, na condominium. Alam naman natin yung mga private condominiums ka, eh, ang dami-dami nagrereklamo. Sira yung elevator, sira yung tubig eka doon sa mas mataas, hindi na nakakaabot.
Yan.
Ang maintenance po nun ng mga housing buildings na ito, housing, local government.
Local government. Malamang, sisingilin ni local government ng monthly dues yan.
Opo.
Ngayon, imagine mo sabi ko nga sa local government, dati yan pahirap sa iyo, yung mga ISF na yan, squatter. Diyan ang gagaling yung sakit ng ulo mo.
Yes.
Diyan ang gagaling yung krimen mo. Ngayon, kung niligay mo sa building ngayon yan, magiging taxpayer mo na yan.
Kondo. <laughs> Tama. Tama po.
<laughs> Mag-RPT na sa'yo pagdating ng araw. So, lalaki din ang income.
Totoo.
Pero for the meantime, tulungan mo muna.
Oo, tulungan natin silang makatayo.
Makatayo at makatrabaho.
Hindi, tatapatin niyo po ako, Secretary. Ito po bang ambisyon na to? Kaya ako tinawag na ambisyon eh. Ngayon lang mangyayari sa tanang buhay natin to eh. 6 na milyong bahay sa loob ng 6 na taon. Kayo personally, diyan na po kayo lumaki, diyan na po kayo nagkauban, diyan na kumulubot ang balat ninyo. Eh, kaya kayo ay naniniwala na mangyayari ito.
Yeah.
Opo. Bago kayo umalis sa pwesto, kasabay ng presidente, eh, mapapakita niyo sa amin, andyan na yung bahay.
Yeah.
Na-imagine ko po yung Magandang mangyayari sa bansa natin. At kasama niyo po kami dyan.
Oh,
Susuporta po kami dyan, Secretary.
salamat po. <laughs>
Huwag na kayong mahiyang magkwento tungkol dito, Secretary, kasi
Hindi pa kami nagtatayo kasi eh. Kaya ayaw namin nagkikwentuhan lang.
Opo. Opo.
Pagod na pagod ako kakakwento eh. <laughs> Gusto ko magtayo na eh.
<laughs>
Kaya ayoko muna nakipagka-meeting-meeting eh.
Ah, opo.
Kaya sabi ko sa mga tao ko rito, yung mga undersecretary, tapos na ang meeting.
Mm. Mm. So kailan po tayo magka-groundbreaking, Secretary?
Kailangan magtayo na tayo. <laughs> Ngayon, may groundbreaking kami next week sa Marikina.
Marikina.
Nag-groundbreaking kami ng Quezon City. Mag-uumpisa na sila magtayo.
Opo.
Nag-groundbreaking, mag-groundbreaking sa Bataan. Nag-groundbreaking na rin kami.
Bataan. Opo.
Mag-uumpisa na rin sila tumayo.
Opo.
Nag-groundbreaking kami sa Bacolod, Iloilo, Roxas, saka sa Mandaue.
Mm. Opo. Na-imagine ko, wala na standby, maubos ang standby dito sa dami ng trabaho sa bawat lugar, ano?
Oo. Oo, pati factory.
Mhm. Mga magpapakain diyan, di ba? Yung mga kumakain sa construction niya, barangay.
Marami. Alam, mabubuhay dyan yung mga electrician, plumbing, yung mga sira-sira, yung mga maliliit na mga utilities.
Opo. Mhm. Mhm. Opo. Opo, tama.
Marami maiisip na dyan.
Mhm.
80 industries ang tatama. Not only that, Ka Tunying, siyempre, bibili ng plato yan.
Mhm.
<laughs> Siyempre, bibili ng lamesa yan.
Opo. Yes.
Bibili ng upuan yan.
Eh di, ang laki ng contribution dito sa economic activity, ano?
O sobra.
Mhm.
Baka nga yung minimum wage tumaas eh.
Opo.
Because of these jobs.
Mhm. Secretary, ano po yung gusto niyo sabihin dun sa mga kababayan nating walang bahay ngayon? Na bang para bang ang nasasabi na lang nila sa sarili nila, hindi, mamamatay na kaming ganito, wala naman talagang pag-asa.
Alam mo, Ka Tunying, sa totoo lang, hindi ko rin alam kung paano nangyari ito eh.
Mm.
Kasi basta nautusan lang kami ng Presidente na ayusin yung problema.
Mm.
Kasi siguro nalaman niya, may karanasan tayo ng konti dito sa paggawa ng pabahay.
Mm.
Nautusan niya tayo na tapusin mo nga, Jerry, yung problema sa pabahay, lalo sa mahihirap. Ay, tulungan natin si Presidente.
Opo.
Maayos naman siya eh. Saka pagkakataon na natin, nagkaroon tayong ganito na Presidente na ang laki ng boto na nakuha at ang laki ng pagmamahal.
Pagmamahal sa boto po. Opo.
At gusto niya patunayan yung presidente, yung pagka-presidente niya. Matapos niya yung mga hindi natapos ng kanyang ama.
Opo. Tama po. Maraming salamat po. Oo, thank you.
<laughs>
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita. Nang sumusubaybay, halika na makinig bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Ka Tunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Magdebate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na ko lubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na masa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Ka Tunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa TV, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Ka Tunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Ka Tunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.